Opo. Good morning po. Yan mga kapatid. Uh, mag-ingat po tayo, mga kapwa rider. Yan po, ay malakas po ang ulan. Opo. Dito po tayo sa isang lugar sa uh, Mandaluyong. Yan, meron po tayo ditong na-pick up po. Oh, kahit uh, ganyan pa man ang sitwasyon, malakas ang ulan. Ingat po tayo mga kapatid. Dahil napakalakas po ang ulan. Meron na pong warning gale ang N D M, N D R M M C. Uh, mag-ingat po sa malakas na ulan. Dahil uh, napakalakas po ngayon ang ulan. Kaya mag-ingat tayo mga kapatid sa ating pong pagbibiyahe. Hmm, kaya ako'y tumigil muna. Uh, pahupain ko muna yung ulan. Pero alam ko si Lord ang mag-iingat sa akin. Ah, dahil kahit na ganito ang sitwasyon ay uh, meron pa tayong delivery. Pero pagtapos po nito ay uwi na ako. Opo. Kaya salamat guys, mga kapwa rider, doble ingat po ang pagbibiyahe. Dahil yan po ay napakalakas po ng ulan dito sa napuntahan kong lugar. Kahit saan yata, kasi nag, uh, meron ng gale warning ang ang N D R M M C. Uh, mag-ingat po dahil mer orange rainfall na po tayo. Orange rainfall, ibig sabihin uh, malakas ang pag-ulan. Kaya mag-ingat po mga kapatid sa pagbibiyahe. Ayan, pinahupa ko lang po yung ulan. Papauwi na po ako. At nakapag-deliver po tayo dito sa Mandaluyong. Ayan po, yung ating background, mga matataas na building. Kaya ingat po. Lagi magpi-pray kay Lord. Ang siya ang ating uh, lalapitan sa lahat ng pagkakataon. Ayan po, dito po ako nag-deliver sa isang warehouse sa Mandaluyong. Uh, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking uh, pagra-ride. Uh, bagamat tagulan, ay nag-ride pa rin ako. Pero uwi na po ako pagkatapos nito. Kaya salamat po sa inyong uh, panonood sa aking pagra-ride. Thank you, thank you. God bless us all. Bye, bye, bye. Hmm.